Mga idol at kabayan, breaking news! Pilipinas hindi aalis sa Sabina Shoal. Malaking barko ng Pilipinas, mahigit isang buwan nang nakatigil sa Sabina Shoal upang bantayan na hindi makapagpatayo ng artipisyal na isla ang China. Intermediate Range Missile System ng Amerika hindi pa rin inaalis sa Pilipinas. Halos mag-iisang buwan nang tapos ang Balikatan exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Pero ang Typhoon Missile System na ito ay nasa Hilagang Luzon pa rin at ito ay lalahok sa panibagong pagsasanay militar ng Armed Forces of the Philippines at US Armed Forces sa susunod na linggo dito sa bansa. Payag ba kayong wag nang tanggalin ng Amerika ang kanilang missile system dito sa bansa? Galit na galit naman ang Defense Minister ng China sa pag-deploy ng mid-range missile system na ito sa Pilipinas kung saan kayang maglunsad ng dalawang uri ng missile at kayang tamaan ang mga base militar ng China sa Spratly at sa mainland China. USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group tuloy pa rin ang pagpapatrol sa West Philippine Sea ayon sa larawang kuha ng open source. Noong ika-27 ng Mayo taong kasalukuyan, kita sa satellite na ang barkong pandigma ng Amerika ay papalapit na sa Scarborough Shoal. China nagkukunwaring Taiwan ang gusto nitong sakupin, pero nililihis lang nito ang atensyon ng media upang pagtakpan ang kanilang planong pananakop sa West Philippine Sea. Ipinakita ng Pilipinas sa China na hindi nito papayagan pang muli ang anumang pagtatambak ng lupa o pagtatayo ng anumang mga infrastruktura ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kita sa mga larawan at video na nakatigil pa rin ang barko ng Pilipinas sa Sabina o Escoda Shoal. 75 nautical miles ang layo mula sa mainland Palawan, pasok sa 200 nautical mile Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Halos magdadalawang buwan nang nakatambay ang BRP Teresa Magbanua sa lugar upang bantayan at manmanan ang anumang kahinahinalang mga aktibidad ng China. Sa mga nagtatanong kung gaano kaepektibo ang ginagawang diskarte ng Pilipinas, ang estratehiyang ito ng Marcos administration ay ikinagalit ng mga mouthpiece ng China dahil hindi sila makakagawa ng anumang iligal na aktibidad dahil sa presensya ng Pilipinas sa Sabina o Escoda Shoal. Pinapatunayan ng gobyerno ng Pilipinas na ang West Philippine Sea atin to. Kasalukuyan pa rin nagpapatrol sa West Philippine Sea ang USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group. Kita sa mga larawan na ibinahagi ng Amerika na kahit umuulan, tuloy ang ginagawang flight operation o pagsasanay ng mga eroplanong mandirigma ng Amerika. Nagkukunwari man ang China na Taiwan ang kanilang gustong makuha, pero posibleng panakip butas lamang ito ng People's Republic of China upang ilihis ang atensyon ng media sa kanilang mga ginagawang iligal na aktibidad sa West Philippine Sea. Ayon nga sa isang open source, noong ika-27 ng Mayo, nasa 260 km ang layo ng USS Theodore Roosevelt Nuclear Aircraft Carrier sa Scarborough Shoal na inyong nakikita sa larawang kuha ng satellite. Sa ibang balita naman, natapos man ang Balikatan 2024, hindi pa rin inaalis ng Amerika ang kanilang mid-range missile system sa Pilipinas. Sa katunayan, ang mid-range missile system ay kabilang sa mga military exercise na gagawin ng Pilipinas at Amerika sa susunod na linggo sa ikalawang bahagi ng Salaknib 2024. Okay lang ba sa inyo mga kabayan kung wag nang tanggalin ng Amerika ang missile system na ito sa Pilipinas? Sa nagdududa sa kakayahan ng nasabing missile platform na ito, ang Typhoon Weapon System ay isa sa mga idinisenyo ng Lockheed Martin. Ito ay kaparehas ng MK-41 Vertical Launching System na inyong makikita sa mga barkong pandigma ng US Navy at binago para maging land-based missile system. Ang mid-range missile system ng Amerika ay kayang maglunsad ng dalawang uri ng missiles. Ito ang Standard Missile 6 at Tomahawk Land Attack Missiles na kayang tamaan ang target sa layo na 1,600 km o higit pa. Ang ginagawang pag-deploy ng Amerika ng kanilang Intermediate Range Missile System sa Hilagang Luzon ay hindi nagustuhan ng China. Sa katunayan nitong ika-30 ng Mayo, naglabas ang Reuters ng isang artikulo na kinukundina ng China Defense Minister ang naging hakbang ng Amerika. Ayon sa Defense Minister ng China, ito ang kauna-unahang pagkakataon na inilagay ng Estados Unidos ang Typhoon Weapon System sa Indo-Pacific region. Sinabi ng Chinese Defense Minister na ang Intermediate Range Missile na ito ay hindi lamang isang defensive ngunit isa ring offensive weapon system. Sa tulong ng Amerika, dahan-dahan ang nararamdaman ng China ang lakas na meron ngayon ang Pilipinas. Hindi man tayo superpower, pero sabi nga ni Department of National Defense Teodoro, huwag nila tayong susubukan dahil dudugo ang ilong ng mga Tsekwa.
Dugo ilong nila kung subukan nila.
Yung Salaknib Part 2, it involves two divisions. One division from the U.S. Army Pacific and 7th Infantry Division. It is a brigade-to-brigade or force-on-force exercise. It is a brigade-to-brigade or force-on-force exercise. Dati kasi we are engaged in platoon level, company level, but this time we are employing two brigades, one brigade each from the U.S. Army and one brigade from Philippine Army, 702nd Infantry Brigade. So mas malaki po yung scale ng exercise na ito, and they are being provided with the operational environment wherein yung key leaders will be stressed para mag-react to certain scenario.
From the very beginning, during the first part of Salaknib and even on the part of Balikatan, and now it's extended on the Salaknib Phase 2. This is more of the training purposes. There will be no live firing on this particular missile system.
Salaknib is in line with the comprehensive archipelagic defense concept. Yung mga competency na kailangan ng mga tropa natin, makukuha nila rito sa mga events na ginagawa dito sa Salaknib.